Aba, luluwas na naman ng probinsyano. <laughs> Good morning mga teammates. So today is June twenty-five. <laughs> Nagbablog ang daddy. <laughs> O sige, ikaw na mag-intro. Ikaw na. <laughs> So papunta kami ng airport ngayon para kaunin ng bunso namin kapatid. Yan. <laughs> Talaga nasingit eh na. <laughs>
Ay!
Hello.
Peekaboo!
Asa ba?
Pika! Pika! Oh, pika ba ikaw, ikaw? Kamay mo. Pika! Pika! Pika!
Mm. Ba. <laughs> Huh? Tito, Pito. Eh, Tito.
Tabi.
<laughs>
<laughs> Taba.
Eh.
Naantok eh.
<laughs>
Hindi, bumaba pa dun sa pupunta nila.
Sino yan? Tito? Kiss mo, kiss, kiss.
Para pag isang bigla.
Ah.
Hi po, Tito. Hi po. <laughs>
Ang laki na ano, ano yung alis mo dito, bagong anak, bagong panganak lang yan ah.
<laughs>
Oo.
Ah, kiss mo, tito, kiss.
Babying baby pa.
Kiss mo, kiss.
Pinanganak ng twenty-eight.
Kiss, bili, kiss.
Umalis kinabukasan.
twenty-nine, umalis na kami.
Ako kiss.
Eh, mga
Sabi, kiss daw.
Ako kiss.
Ito, kiss.
Ako kiss.
Oh, kiss ng tito.
Kiss, Tito.
Oh. Bili, kiss. Sabi. Kanino galing yan? Ha? Tubong? Ubo, kakay Tita Luella, no? Thank you po. Thank you po. Oh. Thank you po, Lemon House. Uh. <laughs> Thank you po. Ano yan? Oh. Obo. <laughs> Ang dami.
Walang din malaki eh.
Ah, hindi, yan na. Ganyan yan talaga.
Ito na yung malaki.
Thank you, thank you. Dami pa ito.
Sabi ni Pai.
Oh, ano?
Yeah. <laughs> Sabi, <laughs> ang cute.
<laughs>
<laughs> Oh, ba? Oh.
Wala siya.
Nako. Nako. <laughs> Thanks.
Ate,
You. Yay!
Wow.
Power bank na kami. Tapos, meron pa akong external. Bubuksan mo na kagad.
Gusto ko itong gamitin.
Dapat display mo muna. Ah, parang sarap i-display.
<laughs>
<laughs> Oh! Tutuwa, oh. Asan Snow White?
Asas na white.
Asan si Snow White? Ah, busy na. <laughs>
Obvio.
Wow!
Ay, sama.
<laughs> Uy, meron pa kami mga chocolate.
Ikaw kanina.
Toby, yari ka, hindi ka makakain. Uy, have a break. Have a Kit Kat. Ay, hindi pala. Tiffany. <laughs> Parang Kit Kat. Wow, this is my favorite Oreo biscuits. <sighs> Na. <laughs>
Ito,
The next day.
Oh, oh, Tito, Tito Pito, Tita Fine, gamit na po ni baby yung pasalubong niya. Oh, thank you po. Himalaya po yun, oh. Ang bango-bango na ng baby. <laughs> Yay! Tabi, ano, tara na.
Halika na. Aalis na.
Alis na, alis na, bili.
Aalis. Ay!
Ay, nako.
Tara na.
Bili.
Tama na. Bukas ulit. <laughs> Bukas na lang ulit.
<laughs>
Aalis tayo. Halika na. Dali, halika na. Halika na.
Tara na.
Tara na. Halika na.
<laughs>
Ah, patigasan tayo ah. Halika na. Aba?
Yeah. <laughs> Eh? Ayun na, ayun na, mami.
Ah! <laughs> Aray ko!
<laughs>
Aray ko. Ah.
Sabi namin, oh, very good linisan ng tenga yan eh.
Yeah.
Oh.
Tinitignan niya pa yan.
<laughs> Very good yan. Ang kabila naman. <laughs> Aba, very good ng linisan yan eh. Oh.
Yeah. Dali.
Hmm. <laughs>
Huwag malikot ah.
Huwag malikot.
<laughs> Naduduwa ka sa ano mo. <laughs> Yun, so mga ka-teammates, bali June twenty-six ngayon. Kahapon kinuha natin si Bunso sa airport. Yan, so kasama natin si Toby, saka si Yamchi. <laughs> Gusto lagi siya kasama sa vlog eh. Oh. Magbablog ka din. <laughs> Yan, so bali, bibili kami ng soft drinks na pambenta dun sa ating Newtown Plaza. Tapos, nagpa-print ako ng mga tarpaulin saka certificate dun sa upcoming photography workshop natin sa June twenty-nine. So abangan nyo yan mga ka-teammates. So, nakuha ko na yung certificate ng ating workshop. Dito ako ngayon sa Mega. <laughs> As papa, oh. <laughs> Mga teammates, nakuha ko na yung ating mga certificate. So, dalawa yung certificate natin. Isa sa mga sponsors, saka sa mga participants. Ang dami, no?
Di pa open.
Sumada kayo dyan.
<laughs>
Kagigising lang daw.
Sino?
Sige, susunod na lang daw. Budol.
Budol ka eh.
Sensa!
Oh.
Oo, oh, tumingin.
Happy birthday to you. <laughs> Birthday, happy birthday
Ayaw na yung birthday.
to you.
Halika, halika.
Picture na lang tayo. Blow niyo yung candle, please. Ah, record. Ano yun?
Amin naway ah, magamit ito para sa kalakasan ng aming ah, katawan. Panginoon, ah, salamat din po sa buhay ni Chenzo. I-bless niyo po po siya ng masigit pa at liglig at umaapaw. Panginoon, lagi niyo po siyang ingatan, Panginoon, sa kanyang ah, sa trabaho, maging sa kanyang personal na buhay, Panginoon, kasama ang kanyang buong pamilya. Um, Salamat po dahil ah, sa pagsasamang ito at salamat din po sa pagkakaibigan. Lord, i-bless niyo rin po ang buhay ni Ayla at saka ni Fidel, Panginoon, at ah, bigyan niyo pa po sila ng masayang buhay at mas mahaba pang buhay. Salamat po sa, sa inyo, Panginoon. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. <laughs> Boss, kain!
Wala akong pahinga.
Ay, sumubo.
Four hours, four hours, eight hours. Chop-chop pa.
Nagre-ring?
Sa birthday ni Ita, pre, magpapasayaw tayo. Sama natin si Ita.
Papasayaw. Ay, D J, ikaw bahala na.
<laughs>
Ethan.
<laughs> Toby! Toby! Toby!
Kiss. Mm. Kiss pa, last na. Kiss mo, daddy.
Pahiga, pahiga.
Mm. Wow, ang galing ah. Kabila, kiss mo, daddy. Mm. Ah, kabila. Kiss mo. Kiss pa, isa na lang. Isa na lang, kiss mo, daddy. Kiss mo. Mm. <laughs>
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.